Talagang gagawin nila ang lahat ng kanilang makakaya para lang mapagtakpan ang kanilang mga kabulastugan. God save the Philippines! Ito ang naging sigaw ng marami sa ating mga kachika. Matapos ngang pumutok ang balita, tuluyan ngang pinalitan ni Senator Tito Sotto si Senator Chiz Escudero bilang Senate President ng Senado. Kakapasok lamang na balita na tuluyan na ngang tinanggal bilang Senate President ang senador na walang iba kundi si Chiz Escudero at nanumpa na ang bagong liderato ng Senado na si Tito Sotto matapos ngang makakuha ng 15 votes ayon pa mismo sa official report ng Senate of the Philippines. Pero bago tayo magpatuloy mga kachika, kung bago ka pa lamang sa channel na to ay dapat lang na mag-subscribe ka na at pakiclick na rin ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa na nangyayari sa ating bansang Pilipinas. Subscribe na! At yun na nga mga kachika, ito ang mainit na pinag-uusapan ngayong araw kung saan ay sa kabila ng mga controversial na iisawalat sa Kongreso at Senado na tila may kinalaman ang mga matataas na tao, biglang sinipa bilang Senate President si Escudero. Dahil nga dito ay marami sa ating mga kababayan ang hindi makapaniwala sa pagbabago ng liderato kung saan ay tila may kinalaman daw di umano ito sa pag-archive ng Senado sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte at di umano ay protektahan na mangyayari sa mga pinangalanang kongresista damay sa flood control issues. Ayon pa sa official report na inilabas ng Philippine News Agency sa kanilang official website, and I quote, "Sotto back as Senate President, vows to fight corruption." Manila Senator Vicente Sotto III on Monday reclaimed the position of Senate President, replacing Senator Francis Chiz Escudero, ensuring cooperation with the current administration while remaining an independent body fighting for corruption and upholding transparency and true accountability. In his acceptance speech, Sotto emphasized the rage of the Filipino people against massive corruption and vowed to lead the Senate with balance and transparency. Our people are enraged by corruption. Corruption that is now seen, heard, and felt by the Filipinos more than ever. The failed flood control projects that supposed to protect the lives, livelihood, and properties of our countrymen, the dilapidated classroom for our students, and the lack of quality farm-to-market roads to aid of our farmers are all engulfed in corruption, hindering the progress of the nation as a whole. Sotto said, corruption is now preserved by our people to be in the whole of government. But with the political will to those in position and together with the vigilance and clamor from the public, we can fight this and bring transparency and through accountability that our nation deserves, he added. Sotto recalled how the chamber opposed unconstitutional budget realignment during his previous term as Senate President. Meanwhile, he also emphasized that his role is not an act as superior but as primus inter pares, or first Among equals. Escudero meanwhile thanked his colleagues and the Senate staff for their support during his leadership, as he assured respect for the decision of the majority. "I hold no grudges. I hold no ill feelings. I congratulate Senator Vicente Tito Sotto III on his election as Senate President and I wish you well. Mr. Senate President, nandito lamang po ako bilang ordinaryong miyembro para pagsabihan at paglingkuran kayo sa anumang kapasidad na pwede at kaya ko bilang bahagi ng Senado ito." Escudero said the Senate did not shy away from confronting difficult questions and unearthed corruption during his tenure. He also expressed hope that the Senate spirits of transparency while continue and reminding the public that accountability is not a mere rhetoric but a duty that must be upheld. Following Sotto's election, the Senate also named Senator Panfilo Lacson as Senate President pro tempore and Senator Juan Miguel Zubiri as the majority leader. House Speaker Ferdinand Martin Romualdez congratulates Sotto for reclaiming the Senate presidency. "I congratulate Senate President Tito Sotto once again, being entrusted by his peers to lead the Senate. His long years of service experience and his steady leadership will surely guide the upper chamber in these challenging times," Romualdez said in a statement. He said the House of Representatives is eager to work side by side with Sotto and their colleagues in the Senate. End quote. Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ng samot-saring komento mula sa marami sa ating mga kachika, kung saan ay marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. And the netizen posted, "Sinong sumusuporta dyan kay Sotto na senador? Walang bilang yan si Sotto sa Senate para maging Senate President. Bakit ayaw nila ang hearing sa Senado? Kitang-kita na ang mga kabulastugan sa bansa natin. Wala na, may maraming ahas. Sino leadership now going down the gutter together with the credibility and integrity. Condolence to the Filipino people. RIP Pinas. God save the Philippines." Wala na talagang katinuan ang nangyayari sa bayan natin. God save the Philippines. Let's all pray for our country. General, pagod na ako sa kalukuhan nila. Ang mga MIU, deadmas sa mga pagnanakaw. Di na nila ginagawang mandato nila para sa Pilipino. Tanggapin na lang nating magaganap sa kawawang mga Pilipino. Only Marcoleta, ano na ang nangyari sa Senado? At si Sotto, wala na ang Pilipinas. Lord, have mercy on the Philippines. End quote.
Pag-uusapan natin ngayon, ito po, no? Discaya, hindi raw po kwalipikado bilang state witness. Ayon po sa committee chairman na nag-imbestiga sa House of Representatives ng anomalya sa flood control project.
Takang-taka po ako, bakit po, no? Diyan sa mga hearing sa HOR, bakit po itong, sa totoo po, ang may pinaka, kumbaga, breakthrough sa lahat po ng mga naging witness, mapa Senado o mapa sa HOR, ang pinakamalaki pong revelasyon, ito pong sa mga Discaya. Ang question ko lang po, bakit kinakailangan takutin, no? Gusto ba talaga nating makita yung katotohanan? Eh, kitang-kita po yung pananakot, halos lahat na nagtanong sa mga kay Discaya dito po sa HOR, parang sinasabihan na siya na guilty agad. No? Guilty. <laughs> Alam niyo po, ako, hindi po ako naniniwala, ay naniniwala po ako na yung mga bintang nagkamal sila ng salapi, nakipagsabwatan sila sa mga, <laughs> Nakakatawa ka naman, George de la Peña. Para saan pa to lahat? Eh, buti nga nalantad yan sa Blue Ribbon. Eh. Alam mo ba, George, kung tumigil sila lahat? Wala pong mangyayari dyan sa independent, kahit po independent. O, yung presidente mo nga, sino ba yung nagsabi na hintay na lang? Presidente mo nga, George, sabi nga ng presidente mo, ituloy ang mga investigasyon eh. Ikaw naman, hintayin na lang. Pangit yung ugali mo. <laughs> Okay, naawa ko kay Discaya kasi alam natin na nangangamba siya sa buhay niya. Ako naniniwala ko guilty si Discaya. Di ba? Nagpayaman ba siya sa pera ng mamamayan? Opo. Totoo naman eh. Kitang-kita nyo na nga yung yaman eh. Sila na, hindi po na-imbestigahan yan. Wala po nag-imbestiga. Sila po ang nag-fact check ng kanilang, ano tawag dyan? Ng kanilang lifestyle. Sila mismong mag-asawa. Guilty. Di ba? Guilty po. Kung ang question niyo po ba ay nagpayaman ba sila sa atin? Opo. Nagbigay ba sila ng mga SOP sa mga congressman at sa iba pang mga tao sa gobyerno? Opo. Kaya nga po sila, 'di ba ganyan po, kahit po manood kayo ng kahit na anong mga pelikula na krimen, yung mga mismong involved, mga sindikato halimbawa, yung mga mismong involved, sila po ang may pinakamagandang witness. 'Di ba? Kasi kaya maganda silang witness dahil alam nila yung kalakaran. Natututo tayo sa kanila. Sila yung makakapagsabi ng paano ninakawan, paano ginamit yung pera ng taong bayan ng mga magna. Di ba? Tama po yung sinasabi nyo, guilty ba siya? Sure. Maluho ba yung kanilang pamumuhay? Opo. Hindi naman usapin yan. Ang usapin po, gusto nating malaman, maliban kay Discaya o maliban sa mga kontraktor, sino-sino pa po, kasi lahat tayo naniniwala, maski lahat na nag-iimbestiga, lahat tayo naniniwala na, anong naniniwala tayo? Na bukod sa mga kontraktor, meron pa pong nagpayaman dito sa mga flood control projects. At yan nga po yung mga mambubutas at saka yung mga tao sa gobyerno. Tatlo po yan eh. Kontraktor, tao sa gobyerno, mga congressman at mga senador o mga mambabatas.
Ngayon, paano po matutuklasan yan yung buong... Ngayon, nakita na natin kung gaano kalawak. Bakit? May katulad ng Discaya na kumanta. Kinanta na nila eh. Ngayon, ang question, paano natin ititreat dapat yung mga kumakanta? Alam niyo po, ang purpose po ng magsumbong sa Pangulo, para malaman ng Pangulo yung katotohanan. Tama po, may babanggitin po si Discaya rito sa video natin. Tama po siya eh. Pag kami po, katulad niyan, halos hindi nyo pinagsasalita ng maayos. Ibang-iba talaga yung kay Marcoleta kaysa dito sa House of Representatives. Halos dito isumpa si Discaya eh. Alam niyo yung ibig ko sabihin? No? Breakthrough yan. May tao na nagsasabi paano nagaganap yung krimen. May tao na nagsasabi paano nangungutong, paano nabibigyan, paano kumukuha ng pera yung mga magnanakaw. Pero, instead na i-encourage mo, o sige, gusto mo ba protektahan ka namin? Sige, ilalakad namin na protektahan ka. Hindi, tinatakot po siya. Ang question ko, bakit nyo kinakailangan takutin si Discaya? Siguro, gusto kong i-describe sa inyo yung ginagawa kay Discaya, pero mas maganda yung mismong sa video. Okay. Eto po, panoorin po natin pare-pareho tong video na to. Na, ayan, ang bida ayan. Yang babaeng <laughs> indescribable. Pasensya na kayo. Ayusin lang natin ng konti. Okay. Play na. Tsagain nyo lang po ah.
Mr. Chair, may I confirm if Mr. Discaya is still attesting to the truthfulness of the contents of his affidavit dated September 6, 2025, which he presented in the Senate and where he identified lawmakers and DPWH officials allegedly involved in the anomaly in flood control projects. Mr. Discaya, ito po ba'y pinatotohanan niyo pa?
Yes po, Your Honor. Yung nakasulat po dito lahat.
Your narration of facts in your affidavit involves billions of pesos. Mr. Discaya, significantly under the law, if it is 50 million and below, the case is violation of Anti-Graft and Corrupt Practices Act. But if the case is more than 50 million, it constitutes violation of anti-plunder law. I want you to realize violation of anti-plunder law is punishable by life imprisonment and it is a no-bail offense. Which means if information will be filed by the Sandigan against you and your other co-accused during the entire period of hearing, kayo pong mag-asawa and the rest of the co-accused ay makukulong at mapapahiwalay sa inyong mga anak.
Okay, tignan niyo po yung linya ng questioning ha. 'Di ba? Tinatanong, pinatotohanan niyo pa po ba itong inyong binigay sa Senate na sinumpaang salaysay? Papaalala ko sa inyo, Mr. Discaya, na ito, yung mga binigay mo na to para ka nang umaamin ng krimen. Alam mo, at ikaw ay makukulong kasama ng iyong may bahay. Alam niyo po, ang akala ko, magtatanong kayo dito kay Discaya para malaman natin pare-pareho ang katotohanan. Kung totoo ba o hindi yung nilalaman ng kanyang affidavit. Pero ngayon lumalabas, hindi siya nagtatanong, nananakot. Ipapaunawa ko sa iyo. Alam niyo, naaawa ko kay Discaya kasi matatag lang din eh. Nakaupo siya riyan, tinatakot siya na pwede siyang makulong dahil sa ginawa niya. Hindi niyo ba aalamin kayong mga nag-iimbestiga? Ano po ba ang gusto ninyong, bakit kayo nag-iimbestiga? Gusto niyo po bang malaman kung totoo yung sinasabi niya o hindi? O ang gusto ninyo ay takutin si Discaya at maging halimbawa siya sa mga kakanta? Whistleblower to eh. First time kong nakakita na whistleblower na parang siya yung, ang whistleblower po, kadalasan, di ba? Ang ginagawa sa mga yan, talagang pinoprotektahan natin, pinapasalaysay niya. Kung gusto niyo kontrahin, doon po sa mga sinasabi niya. Dapat si Luistro, pinapakita niya yung galing niya sa pagiging abogado para mapalabas na nagsisinungaling si Discaya. Pero hindi po eh. Wala na pong tago-tago. Ako narito para takutin kita. No? Ako narito para takutin ko. Ikaw na nagsasabi ka, whistleblower ka, di ba? Tatakutin kita ngayon para wala nang whistleblower. Tuloy lang natin, mga kapatid. Kasi yan yung tema nito ni Luistro eh. Pakinggan pa uli natin.
Do you realize that?
Your Honor, ano po, lahat po ng project po namin ay nakuha po namin sa public bidding.
Mr. Chair, can we please direct the resource person to be responsive to the question?
Please be responsive, Mr. Discaya.
Ano po ba yung problema doon sa sagot ni Discaya na yun? Tinatanong niya eh, di ba? Ang pagkakaintindi ni Discaya, kung siya ba yung pagiging ano niya po, yung sinasabi niya ngayon, nakuha namin to sa public bidding. Mr. Chair, ganito po alam mo pati yung pagmumukha, nakakatakot po yung pagkaharap niyo eh. Pag ganyan po yung binibigyan ka ng ano, yung mga mukhang nakangiti minsan tapos galit-galitan. Alam mo yun, yung baliw-baliw. Mr. Chair, ano po ang masasabi ninyo? Tignan niyo po ang pagmumukha niya. Pati po yan, art of ano yan, pananakot. Tignan niyo, di ba? Bago-bago yung mukha. Tinatakot niya si Discaya eh.
Your Honor, lahat po ng project namin ay nakuha po namin sa public bidding.
Mr.
At
Chair, for the guidance of the resource person, I will repeat the question. Earlier, ang sabi po ni Mr. Discaya, to this time ay pinatotohanan pa rin niya ang nilalaman ng kanyang sinumpaang salaysay. And I wish to remind him that that sinumpaang salaysay constitute an offense we call violation of anti-plunder law.
Plunder, to distinguish the same from Anti-Graft and Corrupt Practices Act, Mr. Discaya, is punishable by capital punishment, is a capital offense punishable
Ah, tignan niyo ang ginagawa. Eh, alam niyo yun? Pinapaunawa sa kanya, sinasabi niya, alam mo ba na yung ginawa mo ay plunder? Alam mo ba na yung sworn statement mo ay plunder? Umaamin ka ng plunder? Nakukuha niyo? Pero pati yung mukha, Mr. Chair, did the witness understand that his statement is plunder? Po. Alam mo yon, yung kung ikaw yung ikaw isasalang, gagawin, Mr. Chair, did you know that my pack? Pagmumukha pala, nakakainis na eh. Oh, tuloy po natin.
by life imprisonment and is a no bail offense. Which means, kung ang kaso po'y maisasampa laban sa inyong mag-asawa, kasama ang inyong mga co-accused, sa entire period of hearing, kayo po'y nakakulong at mapapahiwalay po sa inyong mga anak. Yun po ba'y nare-realize nyo? When you executed this sinumpaang salaysay?
Oh, tignan nyo. Mr. Chair, nare-realize nyo ba na makukulong kayo dahil kayo ay nagbintang? Alam nyo, no? Nakakadiri itong HOR. Mayroong whistleblower. Alam mo ba na makukulong ka dahil whistleblower ka? Hindi, no? Whistleblower na nga ako eh. Gusto ko na nga magtapat eh. Dahil ako'y nagtapat, makukulong ako. Hindi nyo ba man lang, kung ako yan tatanungin niya, pag nasalang ako dyan, gaganunin ko rin yan. Pwede po ba? Natanungin niyo muna ako kung totoo ba itong sinasabi ko? Alam niyo po, ang purpose, tingin ko po, ang purpose kung bakit kayo nag-iimbestiga ay para malaman natin ang katotohanan. Hindi po para takutin na iatras niya yung kanyang affidavit. Tignan niyo po ha, hindi po tinatanong ni, iba po style ni Luistro. Hindi niya po tinatanong kay, hindi niya po pinatutunayan na nagsisinungaling. Ang sinasabi niya direkta, yang iyong ginawa, makukulong ka. Alam niyo yun? Hindi niya sinasabi nagsisinungaling ka, hindi. Kahit tapat ka pa, umamin ka, kaya makukulong ka. Alam mo ba yun? Ngayon, kung ikaw yung nakaupo doon, ano tong ginagawa sa akin? So, alam mo niyo po kung ano nagaganap? Ang nagaganap po, tinotorture nila yung witness eh. Torture po yan. Eh, pag mumukha pa lang torture, Mr. Chair, alam ba na witness na siya ay makukulong? Tuloy po natin, Mr. Chair.
Mr. Discaya?
Your Honor, tatanungin ko lang po ang legal counsel ko.
Ah, di ba? Pati yung mga...
Mr. Chair, I don't understand that. It seems that the resource person executed an affidavit without realizing the implications of the contents.
Please respond, Mr. Discaya.
Oh, hindi na alam ngayon ni Discaya kung ano yung...
Simplify the question, Mr. Discaya.
Tignan niyo po ha, sa kami Mr. Chair nito, hindi na tuloy alam ngayon ni Discaya kung ano yung sasagutin niya. Nakuha po ninyo? Gusto nilang pakita na hindi na makasagot ng matino. Eh, ako nga, nanonood lang, hindi ko na alam kung ano yung tanong eh. Mr. Chair, it seems like, Mr. Chair, tuloy natin. Puki ng...
Nauunawaan niyo po ba ang repercussion, ang epekto, ang implication, ang consequence ng salaysay na inyong isinagawa sa inyong buhay, pamilya?
Yes, Your Honor.
Do you understand as well that in this affidavit, Mr. Discaya, kayo po'y umamin na? Do you understand that? You already made an admission about the commission of the case of plunder with your affidavit.
No, Your Honor.
But you were the one narrating.
Kasi, Your Honor, ano po ito, pinilit lang po kami, Your Honor. Pinilit lang po.
That is for you to prove. But in as far as this
Tignan niyo ha. Ikaw umamin ka na. Ha? Mr. Chair, alam mo ba, umamin ka na ng plunder? No, Your Honor, sabi naman ni Discaya, di ba? No, Your... But that is part to prove. Kinakailangan daw i-prove na hindi siya umamin. Alam niyo, torture na torture na po. No? Torture na torture na po yung nakasalang. Kasi hindi niya po alam kung ano inamin niya eh. Ano ba inamin ko? Ako ba ay akusado? Ano po ba ang akusasyon sa akin? Kung ako tatanungin yan, ano po ba inamin ko? Ano po ba, saan po ba ako? Ano po bang krimen ang inamin ko? Saan po ba ako akusado? Alam niyo yung pagbabater, Mr. Chair, alam ba ng witness na siya? Ah, di ba? Yan yung purpose nila. Litong-lito na. Ngayon, lalabas ngayon, palalabasin po nila na hindi alam ng witness kung ano yung sasabihin niya, sinasabi niya. Na ang witness ay mayroon lang pinagmulan ng kanyang mga pinagsusulat na coachan lang siya. Di ba? Ang tawag po dyan, ang ginagawa po niyan, inaano po niya yung ginagawa niyang yung dahil nalilito ka na, hindi mo na ngayon alam ano ba yung tanong in the first place. O, sige, ituloy po natin ha. Ang point ko lang po dito, ayaw po nilang malaman ng katotohanan kasi kung matalino ka, mapapakita mo na nagsisinungaling o hindi. Ang alam ko po sa investigasyon, lalo na kung hindi naman kayo sa korte at hindi nyo naman kalaban yan dahil resource person niya yan, ang alam ko po sa investigasyon, papalabasin nyo po kung sinungaling o hindi yang si Discaya. 'Di ba? Pero ang gusto po nilang palabasin na nagsisinungaling si Discaya kasi hindi siya mapagkakatiwalaan dahil nalilito siya. Pero wala naman po nakakalito. Nasasagot naman po ng maayos ni Discaya. May resbak si Miss Discaya dito eh. Matataplaugan to eh.
Tuloy po natin.
This committee is concerned, including the members, when we go over your sinumpaang salaysay, to me it appears you are admitting already to the case of plunder. And the worst thing, Mr. Discaya, among the lawmakers and the DPWH officials whom you identified, all of them denied.
Siyempre, walang aamin, di ba? O, yung mga patagal-tagal, hindi na alam ni Discaya ngayon.
Do you understand the implication of this?
Hindi na nga niya alam kung ano tinatanong mo eh.
I asked the lawyer, attorney.
Yes, please.
O, di ba? Hindi niya na alam kung ano tuloy yung tinatanong. Kaya yung lawyer niya, wala naman siyang tinatanong actually. Yan sila binubulo. Nililito ka lang yan. Stick lang tayo sa alam mo. Kasi nililito ka niya, sasabihin niya sa'yo, tinatakot ka niya. Kaya po, kinang, yun lang po.
Your Honor, yes po.
You understand? Okay. So,
Ah, sorry.
Pati yung mga ngiti sa ano,
Luistro. Ano yung context na sinabi niyong pinilit lang po kayo?
pucha, ilong mo, basinghot mo kami.
Nandito po sa aking salaysay na ayaw po namin magbigay.
Okay, alright. Naintindihan ko na. Hindi ho kayo pinilit sulat itong affidavit.
Kaya lang po. Ay, hindi po.
Okay, alright. Thank you.
okay, so, naiintindihan mo ang implication consequences ng affidavit mo. Hindi ka ba natatakot makulong?
Kanina pa pa yan sinasabi? Puki ng Mr. Chair, di ka ba natatakot makulong?
Natatakot, Your Honor.
Hindi ka ba natatakot makulong ang asawa mo?
Natatakot.
Natatakot, Your Honor.
Hindi ka ba natatakot na mapalayo kayong mag-asawa sa inyong mga anak?
Natatakot, Your Honor.
Then why?
Kaya po,
Why did you execute this affidavit?
Ayan, gandang tanong.
Your Honor, mas natatakot po kasi kami sa buhay namin ngayon dahil kinukuyog na po kami ng taong bayan.
Ayan, magandang tanong.
Kaya po, nag-execute po kami ng affidavit na ito dahil 120 million Pilipinos po ang parang gusto kaming patayin at kami na rin po ang pinag-uusapan sa mga misa ng simbahan. Opo, kaya po napilitan po ako, sa totoo lang po, napilitan lang po akong yung mga kamag-anak ko na gusto na nilang magsalita. Sapagkat po lumalabas na parang ang sama-sama po namin. Parang gusto kami patayin ng buong 120 million na Pilipino. Kaya ngayon po, naisip po ng misis ko at ako po na mas mabuti pong yung mga pinangalanan na lang po namin dito ang maging kaaway namin at yun na lang po, alam namin po na ito lang po ang papatay sa amin, itong mga taong ito. Hindi po yung 120 Pilipino na gusto kaming katayin. At yung nangyayari po sa amin dito ngayon ay parang nakakahiya. Para kami magnanakaw, samantalang hindi naman po kami nagnakaw. Napilitan lang po kaming gawin ang bagay na ito sapagkat minumutual terminate nila ang mga project namin. Hindi kami pinasisingil.
Tignan niyo yung pagmumukha.
Road right of way ang nangyayari po. Kaya po kami po ay sinigaw na lang po namin ito kasi namili po kami mag-asawa. Bulak, isang kilong bulak o isang kilong ginto. Ang pinili po namin, isang kilong ginto. Dahil una-una, pareho lang naman siyang mabigat. Yung bulak at sa ginto, pareho siyang mabigat. Pero pinili po namin yung ginto. Ang kahit po kami mamatay bukas o papatayin po kami ng mga politikong ilang piraso na ito, eh alam po namin na may dangal po kaming mamamatay. Kaysa naman patayin po kami ng buong Pilipino sa Pilipinas, na kahit saan po kami magpunta sa dulo ng Mindanao, Luzon at Visayas ay parang kaaway po namin lahat ng mga Pilipino. Samantala ngayon po, natatakot po kami sa buhay namin.
Alam namin kung sino lang ang kaaway namin. Yung mga pinangalanan po namin dito, ito na lang po ang alam namin kaaway. Hindi po 120 million Pilipino po ang kaaway namin. Kaya sana po, pagbigyan niyo po sana kami kasi yung iba pong mga gusto pa pong mag-witness ng mga contractor, kung ako po ay inyong parurusahan po sa ginawa kong ito at ako po ay
Ah, teka lang ha, dito muna ha. Ayan, dyan pa lang, pahiya na si Luistro, di ba? Tama yun eh. Napilitan na kami kasi kinukuyog na kami ng 120 million na Pilipino. Nilulusob na kami. Gusto na kaming patayin ng 120 million na Pilipino. Namili po kami, no? Sino po ang gusto namin na manatili po to, pati po simbahan, gigil na gigil na po kami. Gigil na gigil na po sa amin. Namili po kami for once. Ipagtatapat ba namin yung mga binibigyan namin ng mga pera at magagalit sa amin yung mga politiko, or mananatili kaming tahimik na kami na yung mukhang, kami na po yung masama, no? Kami na lang po yung masama, kaya karapat dapat kaming mamatay sa kamay ng 120 million. Hindi namin alam kung anong grupo o sinong mga tao yung kakatay sa amin. Samantalang sa ginawa namin, may laban-laban kami. Alam namin kung sino yung aming kaaway. Yung mga pinangalanan namin, yun yung mga posibleng magpapatira sa amin. Ang linaw po nun, mga kapatid. Napakalinaw kung bakit. Kasi ang gustong palabasin nito ni Luistro is either nautusan lang to, ha? Napilitan lang dahil may nag-utos sa kanya. Pero pinapakita po ni Discaya, wala na kaming laban eh. Lumulusob sa amin. Nasabi ko na to kagabi pero ulitin ko lang. Pag first time nyo pong nilulusob ng kung sino-sino, hindi po sila sanay dyan. Nilulusob sila sa mga bahay. Takot na takot tsak yung mga yan. No? Kahit sino, wala na nakakapigil eh. Kahit saan siguro sila pumunta dito sa Pilipinas, lulusubin sila. Kaya tama po yun. At least ito, alam namin kung sino yung kalaban namin. Di ba? Totoo naman yan. Na himasmasan yung 120 million ng mga Pilipino kahit papano, okay siya ngayon. Hindi ko sinasabing wala siyang kasalanan. Kaya nga karapat dapat siyang protektahan eh. Dahil nilantad niya na nga yung mga mas makakasalanan sa kanya. May degree
At yun na nga mga kachika, kung nagustuhan mo ang hot topic natin for today's video, ay ano pang inaantay mo? Mag-like ka na at i-share mo na din para mas marami pang makakaalam sa hot topic na ito. Maraming salamat!